Maulang Huwebes ang naranasan sa ilang lugar sa bansa, kabilang po ang Metro Manila.
Nagpapaulan na kasi ang binabantayang low pressure area na nasa bahagi ng Philippine Sea.
Ayon po sa PAGASA, apektado ng trough o buntot ng low pressure area ang Metro Manila, Bicol Region, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Biliran. Namataan ng PAGASA ang L P A sa layong five hundred ten kilometers silangan ng Baler, Aurora. Nananatili ang posibilidad niya na maging isang bagyo.
Ang hanging habagat naman muling nagpapaulan sa Palawan, Occidental Mindoro, Basilan, Tawi-Tawi, Zamboanga Peninsula at malaking bahagi ng Visayas. Makaasa naman sa maayos na panahon ang iba pang bahagi ng bansa pero posible pa rin ang mga local thunderstorm. Nagka-landslide sa Barangay Sibulao sa Zamboanga City dahil sa malakas na ulan. Nabagsakan ng lupa ang isang bahay roon. Nakatakbo palabas ang lalaki nakatira sa bahay pero naiwan sa loob ang kanyang mag-iina. Patay ang kanyang asawa at isa nilang anak. Nailigtas ang dalawa pang bata. Sa South Upi, Maguindanao del Sur, pahirapan ang pag-uwi ng ilang estudyante at guro sa barangay Romongaob. Abot, abot binti kasi ang baha sa kalsada sa kanilang dinaanan. Sa Datu Odin Sinsuat Maguindanao del Norte, nasira ang isang tulay sa barangay Tapian. Bunsod daw yan ng malakas na ulan at ragasa ng tubig. Ayon sa M D R R M O, ang tulay ang nagdurugtong sa Sitio Proper at Sitio Tuka sa bayan. Pahirapan tuloy ang pagtawid ng mga residente. Sa Makilala, South Cotabato, stranded ang maraming estudyante sa barangay New Baguio dahil sa malakas na ulan. Napuno pa ng tubig ang isang tulay roon na nakaapekto sa biyahe ng mga motorista at residente. Sa ibang lugar sa Makilala, binuhat na ng isang rider ang kanyang motorsiklo sa gitna ng abot-binting baha. Bumaha roon matapos umapaw ang kalapit na ilog bunsod ng malakas na ulan. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang dahilan ng pag-ulan sa Mindanao.
Update na po tayo sa binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at sa hanging habagat. Makakapanayam po natin si PAGASA Weather Specialist Benison Estareja. Magandang tanghali po at welcome sa Balitanghali.
Magandang umaga po, um, Miss Connie.
Yes, nasa na ho ang binabantayan na L P A sa loob ng Philippine Area of Responsibility?
Sa ngayon po, nasa may karagatan pa rin po ito, no? Sa may Philippine Sea at nasa layong five hundred ten kilometers silangan po ng Baler Aurora as of eight in the morning. We're expecting na posible itong ano, no, uh, tumawid po sa may northern and central Luzon pagsapit po mamayang gabi hanggang bukas ng gabi. And then pagsapit po ng Friday evening or Saturday early morning ay nasa may West Philippine Sea na po ito at maaaring lumabas ng ating P A R pagsapit po ng uh, Saturday evening or pagsapit po ng Sunday morning.
Malaki ho ba ang tsansa na ito'y maging isang bagyo?
At least no, within the next twenty-four hours po, mababa pa naman yung chance. But then, um, hindi natin inaalis yung chance na bago siya maglandfall po um, dito sa may area or tumama sa kalupaan po dito sa may silangan po ng uh, Northern Luzon is maging tropical depression ito. Pero paglampas niya dito sa may West Philippine Sea over the weekend, dun mas mataas yung chance na ito yung maging tropical depression. At habang nasa loob po ng P A R ay, at naging bagyo ito, papangalanan po natin ito na Bagyong Isang.
Okay, pero saan-saan po yung uh, sinasabing maaari maapektuhan mga lugar, no, habang nasa loob pa siya ng Philippine Area of Responsibility?
For today po, expected natin na matataas yung chance ng uh, pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, malaking bahagi ng Central and Southern Luzon, including Metro Manila. Uh, may effect na rin po yung southwest monsoon or hanging habagat dito sa may Kabikulan, sa may MIMAROPA, most parts of Visayas, and then the western portion of Mindanao. And then bukas, ito yung time kung saan maaaring tumatawid na nga po no, dito sa may northern portion of Luzon ang low pressure area. Malaking bahagi pa rin ng Luzon na magkakaroon ng mga pag-ulan at aasahan yung pinakamalalakas pa rin dito po sa may kanlurang parte, no, itong uh, Zambales, Bataan, um, MIMAROPA, portions of Calabarzon.
Okay, at uh, magtutuloy-tuloy ho ba itong uh, inaasahan nating maulan na panahon sa maghapon?
Yes, kung dito sa Metro Manila at mga nearby areas po, makulimlim pa rin ang panahon, then aasahan pa rin natin yung mga light to moderate rains.
Mm-mm.
Um, uh, for uh, afternoon, may mga areas din na may pinakamalalakas na ulan, kagaya po dito sa may Cagayan Valley, sa may Aurora, uh, dahil po dun sa mismong low pressure area. And then pagsapit naman sa bandang MIMAROPA, uh, mataas din yung chance ng ulan dahil naman sa habagat.
At kaugnay po sa hanging habagat naman, maaari ho ba nating uh, maramdaman din yung uh, pag-uulan sa araw na ito dahil pa rin ho doon sa hanging habagat?
Yes, um, hindi necessarily po ini-enhance or pinapalakas nitong low pressure area yung habagat, subalit hinihila no, or tinutulak po yung uh, hanging habagat papunta doon sa low pressure area. Kaya meron pa rin mga paminsan-minsan mga malalakas na ulan, uh, specifically dito sa may Calabarzon, MIMAROPA, um, even dito sa Metro Manila, malaking bahagi ng Visayas. Hindi lang po today, no, kundi maging hanggang sa Saturday po ng umaga.
At uh, bukod po sa L P A at habagat, may iba pa bang mga nakikita tayong sama ng panahon at maaari hong binabantayan nyo ngayon?
Uh, bukod dun sa low pressure area, meron tayong namamataan na cloud clusters dito po sa may silangan ng Mindanao at um, possible na ito po ay dahil lamang sa convergence. No? Wala naman tayong nakikitang senyales pa na magiging bagyo po ito.
Okay, marami pong salamat sa inyong panahon na ibinigay sa amin dito sa Balitanghali. PAGASA Weather Specialist Benison Estareja po yan.
Sa ibang balita, huli kam ang pagkapit ng traffic enforcer sa hood ng umaandar na kotse sa Kawit, Cavite. Ang driver ng sasakyan, sinisita pala niya matapos may nakagitgitan daw. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Nakunan sa ilang C C T V ang isang kotse sa Kawit, Cavite na matulin ng takbo at may nakasampang traffic enforcer sa hood. Tatlong anggulo ang nahuli cam sa pangyayaring yan noong Lunes ng hapon. Natunto ng G M A Integrated News ang traffic enforcer na si Michael Trajico. Sabi niya, pinara niya ang kotse dahil may nakagitgitan daw na motorsiklo pero hindi raw siya pinansin ng driver.
May isang motor na tumawag, may nasagi na daw yon. Kaya naman kami, bilang isang enforcer, ginampanan namin ang aming trabaho. Sinundan namin yung nakasasakyan. Nung tangkang harangin namin siya, pumaabante pa rin siya. Eh ako yung nasa harapan, kaya kaysa maipit ang paa ko, tumalo na ako sa sasakyan.
Kahit nasa hood si Trajico, nagpatuloy pa rin sa pag-andar ang babaeng driver. Sa tansya ni Trajico, sampu hanggang labinlimang minuto na ganito ang sitwasyon niya. Tila eksena sa pelikula pero totoong nangyari at nalagay sa peligro ang buhay ng traffic enforcer. Kasama raw ng driver ang ina sa kotse ayon kay Trajico pero hindi rin daw nakinig ang driver sa kanyang ina. Tumigil lang daw ang kotse nang nasa bahay na ang driver sa kalapit na barangay Wakas two. Minura pa raw ng driver si Trajico bago tuluyang pumasok sa bahay.
Paglabas niya ako ng sasakyan, sinabihan niya ako na magdemanda ka.
Dito sa bahagi ng kalsadang ito natin kinatatayuan malapit sa Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite, nagsimulang sumampa yung traffic enforcer dito sa sasakyan ng sinisita niya motorista dahil patuloy siya sa pag-arangkada. Nagsampa na ng reklamong direct assault si Trajico kaugnay sa insidente. Nakita ng kasamahan ni Trajico na si Dominador Rieta ang lahat ng nangyari. Dismayado siya dahil tila hindi raw sila binibigyang halaga bilang mga traffic enforcer.
Parang minaliit kami. Parang hindi na kami ginalang. Dapat to, kahit, kahit kami ganoon, irespeto rin naman kami.
Sinusubukan pa namin kuhanan ng pahayag ang suspect. Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hiniling na raw ng Amerika sa ating Department of Justice na i-extradite o dalhin sa kanilang bansa si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez sa G M A News Online, noong Hunyo pa ipinadala ng Amerika ang mga dokumento para sa extradition request. Sabi ni Department of Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro, hindi dumaan sa kanila ang extradition request kay Quiboloy. Sabi naman ni D O J spokesperson Mico Clavano, kailangang dumaan muna sa D F A ang extradition request bago i-endorso sa D O J. Kaya wala pa silang formal na natatanggap. Wanted si Quiboloy sa Amerika dahil sa patong-patong na kaso laban sa kanya. Kabilang po ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, conspiracy at bulk cash smuggling. Nakakulong ngayon si Quiboloy sa Pasig City Jail para sa mga kasong child and sexual abuse at qualified human trafficking dito sa Pilipinas. Dati nang itinanggi ng pastor ang mga paratang sa kanya.
Sabi ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon, wala pa silang natatanggap na opisyal na dokumento. Sakaling totoo ngang may extradition request, sabi ni Torreon na hindi na ito kailangan dahil nakakulong na si Quiboloy. Dagdag ng isa pang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio, handa raw silang ipagtanggol ang karapatan ng pastor. Panawagan ni Topacio, maging patas sana ang ating gobyerno sa paghawak sa mga kaso ni Quiboloy.
Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula sa Luzon. Pinagsasaksak at pinalo pa sa ulo ang isa pong T N V S driver ng kanyang mga pasaherong nagpahatid mula Rizal hanggang sa Pampanga. Chris, nahuli ba yung mga suspect na yan?
Connie, sinubukang tumakas ng dalawang sospek pero na-corner sila ng mga tao sa lugar. Balitang hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Duguang isinugod sa ospital ang T N V S driver na si Julian Cesar Payoyo matapos saksakin at paluin sa ulo ng kanyang dalawang pasahero. Sinundo ni Payoyo sa Taytay Rizal ang dalawang nag-book gamit ang ride-hailing app kahapon. Nagpapahatid sa Pampanga ang dalawa. Inabiso pa ng driver sa kinakasama ang booking.
Nag-chat naman po yung mismong sasakay na okay po, mag-aayos lang po kami ng gamit, then pababa na po kami.
Bago makarating sa Macabebe, nagpaikot-ikot pa umano sila sa iba't ibang lugar sa Pampanga hanggang makarating sa Barangay Consuelo. Doon na umano pinagsasaksak ang driver gamit ang patalim at pinalo pa sa ulo. Tinutukan din siya ng baril.
May mga nakita mga tao, sinadsad niya sa may gilid. So nakuha niya attention. Doon na yung nagkagulo na.
Pagkabangga ng sasakyan, sumaklolo ang mga tao sa paligid. Narespondehan ang biktima at agad dinala sa ospital at ngayon nagpapagaling na. Nagtangka namang tumakas ang dalawang sospek pero nag-corner sila ng mga opisyal at residente ng barangay.
Responde kami, may nakita kaming sasakyan na red. Doon na namin nakita yung tao na duguan. Tapos yung dalawang naglalakad, nagtago sa mga damo-damo doon sa amin.
Narecover mula sa mga sospek ang isang replika ng pistol, isang hand grenade, cellphone at isang sling bag na naglalaman ng iba't ibang I D. Nahaharap sa mga reklamong carnapping at frustrated homicide ang mga sospek. Sinisikap namin silang magkuhanan ng pahayag. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Paalala lang po mga kapuso, huwag pong maliligo sa ilog o dagat kung nakainom ng alak. Sa Bayambang dito sa Pangasinan, patay ang isang lalaking naligo sa ilog sa barangay San Gabriel Second. Kwento ng ama ng biktima, lasing ang twenty-one anyos niyang anak nang magpunta sa ilog sa likod ng kanilang bahay hapon nitong linggo. Magdamag daw hinanap ang biktima. Kinabukasan na nang makita ang kanyang bangkay. Ayon sa pulisya, posibleng nasobrahan sa pag-inom ang biktima. Wala silang nakikitang foul play sa insidente.
Ipinapa-blacklist ni Pangulong Bongbong Marcos ang contractor ng ilang flood control project sa Baliwag, Bulacan. Ayon sa report na hawak ng Pangulo, na kumpleto at binayaran ng buo ang Sims Construction Trading para sa reinforced concrete river walls sa Barangay Piel. Pero sa inspeksyon niya kahapon, wala namang nakatayong river wall. Ayon sa Pangulo, sasampahan ng reklamong paglabag sa Revised Penal Code ng Sims Construction. Pinai-inspeksyon din ng Pangulo ang iba pang proyekto ng naturang kumpanya. Pinuntahan ng G M A Integrated News ang nakalistang address ng Sims Construction sa Malolos na nasa resibong ipinakita ng Pangulo. Bahay ito sa isang subdivision at walang marker o commercial signage. Kinumpirma ng isang nagpakilalang katiwala na yun nga ang opisina ng Sims. Tumanggi nang sumagot ang katiwala ng tanungin kung pwedeng kausapin ang may-ari ng Sims.